Gusto ko mga pasaylo sa sa tanan nga Katoliko kung nakuan man gali sa inyo ang mga nakasala ko. Mga ko pasaylo pero wala jud ko nang kuan ng luwa dito. Gidelete man gani dayon ako ang videos pag-upload adto kay di ko gusto og mukalat to kay giingnan ko nga di daw maayo. Before that day atong Domingo gidelete yun to, guys. Dili tinuod nga nang nangluwa ko dito na may tao pud makita niyo sa video nga nangluwa ba ko o wala, nga wala ba ko nangluwa. Wala to mga ilang magpasaylo ninyo tanan kung nakuan man gali mo sa akong video. Karon maadto mi dito sa simbahan niya para kamo i-explain akong side ni Father o sa tanang kuan sa Katoliko. Pasayloa ko ninyo, guys. Sorry kayo sa tanan. Dili na ko mo kunti kay nasa simbahan. Pasayloa.